Tuloy-tuloy ang makabuluhang programang inihanda ng City College of San Jose del Monte para sa pagdiriwang ng kanilang ikapitong taong anibersaryo. Nitong Miyerkules, March thirteen, twenty twenty-four, nagsagawa ng lecture series ang C C S J D M para sa mga faculty members, student leaders at mga stakeholders ng kolehiyo. Bilang chairman ng Board of Trustees ng C C S J D M, ibinahagi ni Mayor Arthur Robes ang mga napagdaanan at napagtagumpayan ng pamahalaang lokal sa pagbuo ng kauna-unahang government-owned college sa lungsod. Ibinahagi niya rin maging ang kanyang karanasan bilang dating kongresista na prioridad at isinulong ang libreng edukasyon.
What is important here, eh, hindi ako mawawala at hindi ako nawawala sa isip at sa puso na tulungan ang ating uh, itong kolehiyo ng lungsod para nang sa ganun ay talaga natin uh, ito ang kaya kong ipagmalaki na sabihin natin is one of our pet project in the City of San Jose del Monte. Kaming mag-asawa, talagang ito ang pangarap namin. Gusto namin kayo matulungan, gusto namin kayo mabigyan ng magandang bukas. Very, very proud ako on celebration of our seventh founding year anniversary dahil yung Board of Trustees are katulong natin doon sa mga iba't ibang programa, pagpapaganda, pagsasaayos nitong paaralang ito na kung ano yung pangarap natin, unti-unti na natin natutupad.
Maging si Founding President Doctor Dennis M. Booth, very proud ring ibinahagi ang kanyang nasaksihan ng mga pagbabago sa C C S J D M.
Well, siyempre, may, may sense of fulfillment tayo, no? Kasi I was the founding president since, since the inception, nung na-enact ang charter ng March six, twenty seventeen, uh, I served until twenty twenty-one. Four years din akong naging pangulo. At uh, nakikita namin yung, yung talagang uh, pagsasabuhay, realization ng mga minimitihin, minimitihin naming transformation, improvement, at evolution, developmental evolution ng City College of San Jose del Monte. So we, we see the transformation of yung, yung, yung dream to reality. Uh, lives were changed, uh, binigyan natin ng buhay, ng panibagong pag-asa ang mga San Joseño sa pamamagitan ng edukasyon na great equalizer talaga.
Bilang kasalukuyang college president ng C C S J D M, nagsilbing inspirasyon naman kay Doctor Roger S. Ambida ang mensahe ni Mayor Arthur B. Robes.
Very inspiring. Lahat ng sinabi ni Mayor ay nagsisilbing inspirasyon lalo sa amin. Ako bilang college president to keep going. Nakita ko kung gaano niya ka pinapahalagahan ang edukasyon, mapabago yung buhay o antas pamumuhay ng mga tao sa San Jose del Monte. At doon kami humuhugot ng matinding inspirasyon. Na kahit anong mga challenges namin, pandemic pa no ano man yan, we keep going. Kasi kung wala ang suporta ni Mayor, wala din kami. So sa mga sinabi ni Mayor, lalo ito magbubukas na magandang pundasyon sa City College, In this presidency and in the term of the mayor and with the support of the congresswoman, we will get by all the challenges. Totoo, magiging kilala ang City College of San Del Monte hindi lamang sa Central Luzon, sa buong Pilipinas.
Mas umalab naman ang pagnanasa ni Mark Floyd, isang graduating criminology student, na makapagbalik ng tulong sa kolehiyong humubog sa kanya.
Nung nag-discuss si Mayor kanina, parang naisip ko kung gaano pala nila pinaghirapan tong institusyon na to, kung paano nila tinaguyod, pinaglaban. Bilang estudyante, talagang pagsusumikapan ko makapagtapos ng pag-aaral para maipagmamalaki ko na produkto ko ng City College.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon, Public Information Office.